Huwag kayong magpapaabot sa kanila.
Huwag kayong magpapaabot!
Apir pa, apir mo yung leader. Apir lang. Yan, tsaka apir lang muna, hindi mo outan yan.
Wala pa.
Yo!
Yo, ganun yan.
Taya! Oh, ulit, taya. Dito na, ulan.
Hindi marurunong ang mga bata kayo ng patintero.
Oh, game na yan, game na yan.
Oh, punta ka na sa gitna!
Taya, taya. Taya na, yun. Taya si ano. Taya na kayo!
<laughs> Ayan ang mga batang sa gadget lumaki.
Alam mo kung ano ah.
<laughs> Hindi marunong ng patintero. Puro gadgets mo naman ang hawak-hawak.
Abot kayo. Hindi na kayo sa guhit. Huwag niyong pag-guhit, oh. Hindi niyo pwedeng ganyanin. Dapat sakto sa guhit.
Kasi kanina eh.
O, gaganyanin mo lang. Ha? Sino na? O, dire-diretso na out ni ano.
Taya na siya, taya kayo, Sarah.
Sasabihin niyo na may out kayo.
Oh.
Sabi mo, out, out, out.
<laughs> Kumukulog tayo naman ang bebeng ko ba?
Pwede yan, basta hindi palalabas yung dalawang tao.
Taya ka, kay, taya ka, kay.
Ito, hindi, pagpagulo lang ito.
Ay, diretso na!
Taya.
Out, out.
<laughs>
Taya na! Na-out mo na eh.
Taya na, na-out mo na eh.
Isa lang outin ninyo, taya na. Isa lang outin.
Taya na kayo.
Pag na-out ang isa, taya na ulit.
Taya na lahat yun.
Dapat titigil muna kayo ganyan na.
Kompleto na sila, kulang ng isa.
O, yan. O, bilisan niyo. Sino kasama nito ah?
Kuya ko dito. Nani! Wala na! Nani!
Sa dulo. Sa dulo, sa dulo.
Mamaya, pagka may alis. Kay Kay!
Kaya pa, huwag na yung dalawa. Hindi na.
Kaya ka, Kay ah!
Atras ka rito.
Kaya ka ba?
Eh, bakit kayo nariyan sa guhit? Eh, mahahagip kayo ng ano.
Alin?
Ayan sila oh, nasa guhit ka agar.
Lumayo kayo, Sarah. Uy, mamaya natin Oh, wait lang!
<laughs>
Wait lang!
Ano kaya itong mga ba?
Ready! Uy, wag muna kayo dadalo. Uy, pag may lumagpas kita. Wala pa! Wala pa!
Hindi pa. Wala pa.
Wala pa!
Pwede nyo pa nga papasukin yung mga yun eh.
Wala pa! Wala pa!
O, pasok.
Taya na, taya ka agar.
Dalawa.
Taya ka agar.
Hindi na kakasali yung dalawa.
Ah, hindi na ba kasali?
Hindi mo marunong eh.
Kami! Kami!
Hindi pwede na. Hindi mo pwede ako eh. Pag nakalabas na. Kaya hindi mo pwede yan. Dapat.
Bayin niyo lang yan!
<laughs> Taya si Shera!
Oo, pagka nakalampas ka,
Wala,
Hindi. Hindi naman ako.
taya kayo lahat. Pagka may na-out na isa, taya lahat.
Kaya na!
Kaya na kayo.
Yay! Amir! Magpawal tayo.
Ano ba itong mga bata ba lumaki ito hindi marurunong ng patintero?
Eh, hindi.
Wala pa. Sumali ka na.
Pag appear, pwede mo na palampasin. Hindi mo na pwedeng pa-outin. Outin, yan. Pag appear.
Huwag muna kasi kayo dyan, ha.
Hindi nga marurunong, aba.
Alis muna kayo.
Hindi, maliit kasi ng ano, dapat pwede palampasin rito.
Ang liliit niyo pala.
Ang liliit ng ano mo kasi.
Malayo na kasi out.
Wala kami!
Tingnan mo yung nilalakaran mo!
Loli, wait lang!
Sino roon?
Wala, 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 wala.
Wala pa! Eh, di ka mga... Ayun o, ano yun si ano?
Lina!
Ah, wala ka sa guhit! Wala ka sa guhit! Hi! Dito ka sa kabila.
Ayan, kulungin mo ayo! Kulungin mo!
<laughs>
Ah, save na! Hoy, balik! Balik! Nakasave na! Hoy, balik! Nakasave na!
Ganito gagawin mo ay.
Hindi, nakasave na! Nakasave na!
Mali ka nga.
Pera na!
Nakasave na sila!
Ako nakaano ba?
Nakasave na!
Wala tayo! Wala tayo!
1 na, 1-0, 1-0.
Eh, dyan! Doon na! Eh, kasi kanina eh. Wala naman. Ayaw mo eh. Wala na nga silang kapartner.
Dito ka, Sera. Ayan, doon ka sa kabila.
Ay, lumayo ka muna.
Ikaw, dito ka.
Oy! Mabayad. Isa-isa lang.
Kaya siya dyan, nag ano ba naman, dire-diretso ba naman eh.
Kaya nga, na-out pati.
Wala na tayo,
Nag-share ka.
Kaya nga rin,
One na tayo! One na tayo!
Kaya ka.
One na tayo!
Oh, dito ka dyan!
Hindi nga alam patintero, lumaki sa cellphone.
Paano yung cellphone sila?
Wala pa!
Cellphone sila, kaya di nila alam yan.
Oy, kayo dalawa. Kayo doon na lang mag-last dalawa.
Wala pa, wala pa.
Baka matama kayo.
Tayo.
Nagtatayaan yung dalawa.
Go, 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 go!
Nagtatayaan.
Takbo na! Takbo de!
Taya. Uy!
Kaya, lo, pwede yun eh.
Hindi, pwede mo papasukin nga. Yan muna. Kasi maliit.
Pwede mo nga daw siya papasok.
Papasukin mo muna.
Jaya, pwede mo tayain yun ah. Sa gitna ka.
Ayan.
Hayaan mo na siya. Doon ka na sa gitna.
Pwede ka dumaan dito sa gitna. Kulong.
Oh, Yaya, pwede ka pumunta dito ah. Tapos abutin mo.
Tingin ko yung akin.
Ang leader kaya dito ah, tsaka pa ganun. Hindi, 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 hindi.
Hindi pwede yun kasi nakapasok na nga.
Nakalampas na eh. Hindi mo pwedeng ano yung outing niya pag nakalampas na.
Hindi ako nakalampas!
Pag dito, hindi mo pwedeng ano eh.
Kuya! Meron na! Hindi ako nakalampas na!
Ah, patalo na raw.
<laughs> Bawal humawak! <laughs> Bawal humawak! <laughs>
Tawa ko kayo dyan. Oh, naawat ko! Kasi sa bakal.
Ang mga batang lumaki sa cellphone, hindi marunong magpatintero.
Uy, wag ka na umano! Tayain mo!
Ah! Nakasave na!
Sigaw kayo! Ano?
<laughs>
Tatawa ko kayo dyan. Out! Nakakawat sa bakal. Magaling siya dyan na mo. Nakakapit sa bakal. Bawal ka humapit sa bakal.
Pwede na ba? O, game na ulit.
Pag upper, pwede mo papasukin tsaka mo kulungin sila.
Uy!
At
Nakapasok ako. Lang! Sino mo nang palit sa akin?
ayun, out si Sierra, out, out.
Out si Shera.
Kaya dapat ka lang.
Kasi sasabihin nyo na sa leader na may out.
Kaya kayo.
Kaya, dire-diretso pa rin.
Samantalang kung nung araw kami, pag out na, takbuhan na sa dito sa ano eh.
Oo. Pag narinig mo, out, out!
<laughs> Oo.
Takbuhan na agad rito ah.
Siya, huwag ka dyan!
Hindi, pwede mo na papasukan. Maliit kasi yung ano. Ayan. Hindi, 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 hindi. Sige, pasok muna, papasukin muna. Ayan, ano outin mo ah. Sige, pasok, pasok.
Pasok na!
Papasukin mo. Yan. Yan, pwede ka na pumunta sa gitna. Mangabol ka sa gitna. Ayan, ayan. Ah.
<laughs>
Oh, pupunta ka sa kabila. Ayan na si ano.
Siya, bantayan mo si ano!
Ayan.
Bantayan mo! Ay!
Oy,
Ikaw ka, Sera! Sa kabila yan!
Sarah, rito ka sa kabila.
Riya ka sa kabila!
Ayan.
Ayan!
Oh, ikaw sa gitna ka.
<laughs> Ah! Pinakawalan niya ba? <laughs>
Kulong nga yun eh, kulong.
Oo nga. Eh, hindi, kinulong si Jaya. May tatakbo pa sa likod ni Sierra.
Ayos!
Pagka naubos na rito ah, pwede ka na tumalikod at kung ano mo yung pabalik na iyon. Titignan mo yung mga pabalik, ikaw na mahaharang doon. Kaya papasukan mo.
Pasok! Pasok, Tani!
Yan. Ayan, pwede na. Ayan.
Uy, Alden! Kaya mo! Idea!
Uy! Uy! Kaya ba?
Wala yan, bagal kasi taba eh. Lagi siya na out.
Lagi ka raw, Sierra! Sierra, lagi ka raw na-out kasi ang taba mo.
Sabi naman tayo!
Takbo na kayo, dali! Titira na kayo! Pasok! Sakit ang ulo mo.
Pasok, Bili
Ibang klase yung dalawang yan, nagbabantay. Ano eh, ano pa alam eh.
Tayo na si Jay!
Pumunta na rito ah. Na-out ka. Oo, kaya.
Yay!
Oo.
Yay! Yes!
Titignan mo muna. Huwag yung mabilis. Titignan mo yung mga ano.
Magpaano ka na daw, hangin?
Munti ka na ako eh! Nandun na nga ako sa dulo eh!
Pasok, pasok. Kasi may uso ah. Ayan, titignan nyo. Huwag kayong daan, ano lang.
Naglalaro sila dun.
Lalayo ko nga ito, baka bungguin, magbungguan.
Ah, sa likod mo! Uy, bawal ka dyan!
<laughs> Bumalik! Bawal bumalik! <laughs> Bumalik! Bawal bumalik!
Kaya!
Hindi kayo pwede bumalik!
Sino ba bumalik?
Si Pierre! Si Pierre! <laughs> Bumalik! Hindi makakawala sa kulong eh.
Ano yan? Ano?
Wait lang! Wait lang yung bata! Ayun na si Ay! Pasok! Ay!
Pagka, ganyan, kahit nakaganto ka, hindi ka na pwede na, ano.
Pasok! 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 Si Jay!
<laughs> Taya na kagad.
Ano ba naman yan?
Palit-palit!